Yun, good morning mga kakusina. So umagang to, magluluto tayo ng papaitan. Laman loob pala ng kambing yan. Lagyan ko lang muna ng asin para matanggal yung anggo. Yung lansa ng karne. Lalamasin natin sa asin. Tapos sa maglamas niyan, hugasan ko. Tapos ilalagay na natin sa pressure cooker. Yan. Mga 2 kilo nga lang pala yan. Request sa mga kasama ko para dun sa after party namin. Kaya masarap na pulutan yan mga kaibigan. Tapos lalagyan natin ng mga rekado, luya, sibuyas, bawang. Para dun sa pagpapakulo. Salang lang lang, tapos lalagyan lang natin ng asin. Ayun, sarado na natin ito pressure cooker. Yan. Sa akin, tansya ko mga 30 minutes, pwede na to. Once na sumirit na siya. Hindi nga ako nagkamali. 25 minutes pa lang, malambot na. Kaya tinadtad ko muna siya ng paunti-unti. Yan, ito yung mga rekadong gagamitin ko. Luya, sili, bawang, sibuyas, kalamansi, at syempre yung pait. Umpisa na natin ang paggigisa. Yan, mantika. Luya. Sibuyas. Lalagay na rin natin yung bawang. Saka yung sili. Sinasama ko na yung sili para may anghang na siya. Pag nilagay natin tong karne yan. Lagay na natin yung karne. Igisa-gisahin lang natin. Patutuyuan lang natin siya ng onti. Yan. Lagyan. Ako talaga naglalagay ako lagi ng suka sa mga niluluto ko para humaba yung shelf life niya. Tinimplahan ko na rin siya ng patis. Tsaka itong pampalasa. At yung kalamansi, nilagay ko na rin. Siyempre, ang kasunod niyan, ilalagay ko na rin yung pait pagka gisa-gisa ko ng onti. Yan, gisa-gisa lang.